Yo, yo, yo! What's up, what's up? Good morning! Kamusta naman tayo dyan? Panibagong vlog, panibagong araw guys! Today is Sunday, so punta tayo dun sa taas sa kantin. At sasamahan nyo ako at papasok tayo doon. Siyempre, dahil regular day natin ngayon, kaya doon tayo pinapasok ngayon ni boss, so ni Bisor. So tara, samahan nyo ako guys at punta tayo doon sa may sakay ng bus. Then kita-kits na lang po tayo guys. So yun guys, sakay na tayo dito sa bus. Buti na lang huminto. At hinintay tayo, tumakbo ako. So yun guys, kita-kits na lang po tayo. So yun guys, nakababa na tayo. At medyo basta yung daanan, may hamog. So ito yun guys, mga ano, cherry blossom. Ayan, hindi pa bumubukadkad. Marami yan, ganda yan pag nakasabay-sabay bumukadkad yan. So yun, at pupunta muna tayo dyan sa may 7-Eleven. Oh yeah! Bili tayo ng ating paborito, macchiato. So kausap ko si YP dito sa ibang linya. At nandun bumibili ng kanyang ulam at babaunin niya bukas dito guys. So tara, at punta tayo doon sa may 7-Eleven. Ayun. At medyo, ayan, tawid na tayo dahil stoplight. Tara let's, tara let's. Diba guys? Woo! Grabe na, kapal ng suot ko kasi dito ako sa labas magtatrabaho eh. Alam mo naman malayo doon ako sa bahay. Kaya nagbaon ako ng medyo makapal na jacket kasi mahirap na. Hirap makatakbo para makakuha lang na may suot, di ba guys? So yan, Mos Burger. Wala, hindi ko kasi ako ano dyan guys, wala akong, hindi ako mahilig dyan sa burger. Ayan, 7-Eleven. So dito muna tayo guys. Dito lang po tayo dyan. Ano lang muna tayo. Maaga pa naman eh. Ay alas 9 yung pasok natin, alas 8:30 pa lang. So may 15 minutes, 30 minutes pa tayo. Ano. So kape muna tayo guys. Yung mga hindi pa nagkakape dyan, magkape na kayo. Yung shout out sa inyo. Ano kasi to guys, regular na pasok natin.
Kaya yan. Stay tuned lang po tayo dyan guys. Kita-kits na lang tayo doon sa papasukan natin. Let's go! So ito, naghihintay lang tayo ng oras ulit. <laughs> Kasi maaga pa para. So ayan. Sarado pa doon at hintay lang natin yung nagpre-prepare pa sila doon ng mga ng mga lulutuin nila. So tutulong lang daw tayo doon sa kabila. Eh medyo napaaga tayo ng pasok. Pero mas maganda yung tayo na lang maghintay kaysa sila yung maghihintay, di ba? Ika nga. Eh <clears throat> ayaw ko yung malate kaya para wala naman silang masabi. So yun guys, stay tuned lang po tayo. Kita-kits tayo doon at sasamahan nyo ako guys. So yun guys, at labanan na. Ayun na, parang dun sa may kasalan, di ba? Isang barangay yung ating anin ngayon, hugasan. So yan, stay tuned lang po tayo yan guys. So yun guys, bali naghahakot kami ng magagamit dito sa kabila. Ayan, oh. Yung gagamitin namin panghugas mamaya. Mapapalaban na naman tayo dito. So yun guys, stay tuned lang po tayo. Dito yung event, may event dito guys. Okay. Ang ano lang natin guys, problema lang natin ay malamig yung tubig. Ayan, adi inuuna natin tong mangkok na to guys. Ay, inuuna natin yung mangkok na to. Magsasabon lang tayo guys. Parang nasa ano lang tayo, funksyonan, di ba? <laughs> So, palaban tayo ngayon. Pero kayang-kaya naman yan, simik pa. Walang inaatrasang trabaho. Mabigat man o mabagaan yan para sa ekonomiya. Kaya proud na ano ako, ganito yung trabaho natin kaysa yung oo nga.
Kasi kung tutuusin nga, real talk tayo guys, OFW. Oo nga, maraming mapasukan din trabaho sa Pilipinas. Pero minsan, 6 months ka lang, panibagong apply ka na naman, tanggal ka na naman, ganon. Pero pag dito, pag yung natyagaan mo, naswerte mo yung pinunta mong ano, mas malaki ng konti. Oo nga, minsan, kagaya ng mga call center, oh, hindi ko naman alam kung matatanggap ka, di ba? Malaki nga yung ano guys, malaki rin yung offer doon. Pero dito kasi, iba yung ano natin, yung sahod talaga kumpara doon sa atin. Siyempre doon mamamasahe ka pa. Pag dito, pag factory worker ka, nandun na yung company mo, minsan may service ka, pero magkano lang yung kakaltas din sa'yo. Ang basic natin ngayon is 27,470 sa isang buwan. Basic lang yan guys. Basic. Eh kung natsamban mo pa yung company na puro overtime, oh, di ba? Plus mo na naman yon. Pero yung 27,000 na basic guys, may ano naman yon. May kaltas pa rin yon, broker's fee, mga ano mo doon sa <clears throat> health card, tsaka kaltas din sa bahay. Kasi meron din yung hindi pareho yung kung company na minsan may libre yung accommodation. <laughs> Community. <laughs> Nakatingin si Tako dito. Tayo ay ba't ako nagsasalita, di ba? So ito, inuna lang natin yung mangkok. Ayan, lumulutang na sila. So malapit-lapit naman na tayo matapos. Natapos ko na yung malalaki. Eh, <laughs> nakalimutan kong i-film. So ngayon ay ano naman natin, regular day. Hindi kagaya ng iba na overtime nila, di ba? Ngayon is Sunday. Dahil siyempre nung nag-day off tayo nung ano, pumunta yung mga bata, so ano natin to. Baka akalain ng iba eh overtime natin to. Pero ngayon matagal akong hindi nakapunta dito guys. Sa totoo lang. Eh, siyempre Kailangan natin na ano, di ba? Mahirap naman tayong humindi. Kasi ito yung pinunta natin sa Taiwan na magtrabaho tayo para sa ekonomiya. Doon sa ibang ano naman restaurant, mga ganito nila puro babasagin. Kaya ano, tiis lang yung lamig. Kahit malamig ngayon, pero kaya pa naman. Matapos lang ito, okay na. Lipat tayo sa kabila. Depende kay chef kung mag-i-stay pa ako dito hanggang ano, alas 8:30. Kasi pumasok tayo alas 9 eh. Kaya buti nga sa kanila eh. Diba? Pasok nila ganon. Tapos uwi lang sila ng alas 7. Pasok sila ng alas 9. 7 yung uwi nila. O, diba? Tapos buo yung bayad. Sana all. Pero okay lang yan guys. Sila yun eh. Iba tayo eh. <laughs> Kaya sa mga ganyang bagay eh, wala naman tayong sama ng loob. Mahirap yung manglamang tayo sa kapwa kasi yun ang pinakamahirap na ano, hindi ka aasinso yun kung manglalamang ka ng kapwa. Lintok yun guys. Tsaka walang mangyayari sa'yo kung ano, kung yung kapwa mo yung lagi mong tinitignan. Kaya sabi nga nila, don't compare yung sarili mo sa ibang ano, kasi mahirap. Dahil magkaiba kayo ng estado ng buhay. Gaya ko, mahirap lang ako, di ba? Kung anong ang madaling salita guys, magpasalamat na lang tayo kung anong meron na binigay na blessing sa atin ni Lord. Kasi yung trabaho natin na ganito, blessing na rin yan eh.
这个要拜托你，旁边
Pampian? Yeah. Kasi
是放这边的啊，这个啊就倒了，放这边的，还是放旁边就好。
okay lang, okay lang.
哦，好，啊，这个呢？
Eh. Ay, yang lah, okay lah. La, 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 la. Ay, 谢谢，arigato.
客气。
冷啊，冷冷啊，冷冷啊，没有 coffee 啊。
冷啊。Coffee。
<laughs> 大个听到哎，哦，谢谢。
Oh, joking joking ah, taka. <laughs> 开玩笑啊。 <laughs> 不用啦，开玩笑啊。 <laughs>
我这有 copy 的。
Oh. Hindi kasi yung ano, yung mga chef cook dito.
这 个要先放到，好，好，啊，放那边。
Pampin, okay la. Pampin, okay la. Ito eh. Kasi kabiruan natin mga yan guys. Kaya ito. Diba? Oh. Oo. Ang ano kasi ngayon ay ano, 80 katao yung bisita nila kanina. Kaya ito lang yung parang madami yung ano, ito plate na maliliit, tsaka mangkok yung lagayan ng sauce nila. Oh. So, ayun guys, yung pag-usapan natin dito is yung sa sahod. At sa awa ng Diyos guys, sabihin ko sa inyo ng totoo ngayon, real talk. Habang nandito naman na tayo, na ano naman tayo yung tinatawag na high level contract. Yung kagaya ng white collar, ganun. Na after 5 years, pwede ka nang i-depende sa amo mo kung gusto kanyang i-apply na residence visa, permanent, ganon. Kumbaga yung sa atin eh, EP, tawag nun, parang EPRC ba yon? Yung iba kasi yung ano guys eh, magiging yung immigrant ka, ganon, parang doon sa ibang bansa naman. Sa amin lang, iba na yung <clears throat> magkaiba kami ng sahod doon sa tinatawag na yung ano, yung sa blue collar. Kumbaga sa amin eh, naging white collar. Yun pinagkaiba yung sa sahod. Kumbaga parang yung white collar kasi sinasabi nila yung parang ano guys, yung skilled. Mas mataas lang ng konti yung sahod. At saka one to sawa, ganun. Yung kontrata, kung ayaw mo na, kung gusto ka pa ng ano, pwede. Tsaka pwede ka nang lumipat ng ibang company kung may tatanggap pa sa'yo, ganun. Kasi yung iba kasi, na yung transfer lang, yung pag blue collar transfer ka, depende sa ano, kung papayag yung ano mo, kung ayaw nilang lumipat ka, pag natapos yung kontrata mo, Na halimbawa 6 years ganon. Kasi dito guys hanggang 12 years lang kasi yung pangalan natin kung ano, kung sa white, sa blue collar. Pero pag white collar more than ganon, more than 12 years kagaya ko. It's awa ng Diyos ay dahil laking pasasalamat ko kay boss dahil kahit ano yung ano nila sa akin noon ay talagang tinulungan niya ako. Yung bisor ko, sila boss, kahit maraming gustong sumulot nun sa pwesto ko. So yan guys, at siyempre tayo ay mahina lang naman tayo sa kwan guys, hindi naman tayo ganun kagaling na kagaya ng iba na magagaling daw sila. So yun. Kaya tsaka ano guys, talagang kung gustong magtagal sa ano, kailangan yung tiwala. Kailangan mong pagtrabahuhan yung tiwala. Kaya yun lang yung alam ko na ano sa amin. Talagang yun yung hinawakan ko talaga. Tsaka binigay ko yung best ko. So, kuan guys, at ngayon dito sa atin ay sa Taiwan ay ano naman, every year nagtataas ng sahod, tsaka tumataas din yung bilihin. Ika nga. Ayun, hanggang ngayon di pa rin tayo tapos dito sa kwan. Pero nasa kalahati na tayo. Pag natapos na natin doon, alnawan muna natin, then yung malalaking pinggan na lang. Si Taco kasi binibiro ko lang naman na ano eh, sabi niya may gabi daw pagpakape. Siyempre, hindi ko na maiwasan dahil ito, malamig yung panahon niya dito sa labas. Kasi ayaw naman niyan dalhin doon sa ano, sa may machine para mas mabilis. Kung doon siguro baka kanina pang tapos to eh. Yung iba mahirap tanggalin yung mantsa niya. Yung pinggan niya kasi ano to eh, yung hindi plastic. Oh. So ito, babad muna natin tong mga malalaki. Alnawan muna natin yon. Di ba tao lang <laughs> natutuksoin? Woohoo! Ayan.
So yun guys, kayo naman dyan, kumusta naman ang inyong mga trabaho? Sana ay maganda naman yung napuntahan nyo. At yun nga, sinasabi ko sa inyo na lalong-lalo yan ang mga taga-panonood na nasa Pilipinas. Ang masasabi ko lang po ay may ano ko, ang abroad ay hindi basta-basta maganda dahil nandyan yung lungkot at saka tibay ng loob. Kaya kung balak mong mag-abroad, kailangan may baong kang ganon. Tsaka tiwala sa sarili, tsaka tiwala sa mga naiwan. Kaya yun guys, at stay tuned lang po tayo dyan at mag-aalaw na tayo. Ayan, mag-aalaw na tayo. So, pasalamat din talaga ako dahil kahit dito yung ganito yung napupuntahan kong trabaho eh, nag-i-enjoy naman ako. Yun yung isa pa sa ano yun guys, na kung mahal mo yung ginagawa mo, magtatagal ka, pero hindi mo mahal yung ginagawa mo, sorry ka na lang, ganun. May stress ka lang araw-araw, di ba? Tayo, yung sinasabi ko kanina na kung ano yung gusto nyong ano guys, i-content natin, baka pwede na yung ano dyan, kung kaya natin ay paki-comment lang po kung ano pwede ay yung i-comment natin, i-comment nyo lang kung ano yung pag-usapan natin.
西药放在这边哦。
Okay, boss. Arigato.
ありがとう。
Oh. <laughs> Kaya, ito. Kasi kaya papasalamat ako dahil noon ay talagang ano, gusto ko sana na bago umuwi ng Pilipinas eh makapagtapos na yung mga bata sa kanilang pag-aral. Si Ate Casey tapos si Kiro eh third year high school pa lang siya guys, yung bunso namin. Eh, gusto ko sana eh kahit makapagtapos muna siya ng college bago umuwi ng Pilipinas.
Kaya, oo, sinasabi nila guys na malaki po yung ay matagal na po ako dito sa Taiwan, 14 years na ako, wala pa akong ipon, wala pang bahay, diba? Kaya nga sabi ko naman, wala kang swerte, nasa anak mo yung ano, kung di ka mayaman ngayon, baka malay natin, mga anak mo nandun, sila yung yayaman, magbibigay sa iyo ng magandang ano, di ba? Kaya gawin lang natin kung ano yung part natin bilang ama, suportahan natin yung mga anak natin. Ay suportahan natin kung ano yung mga gusto nilang anuhin, abutin. Kasi alam ko naman na kung hindi mo naabot yon, sila magpapatuloy sa hindi mo na kuan, pangarap na yon, di ba guys? Eh siyempre, hindi naman tayo kagaya ng iba na ano lang naman tayo guys eh. Mano lang tayo, yung mababa lang naman yung natapos natin pinag-aralan, pero at least kahit paano ay may nasabi <laughs> tayong natapos. Kaya pasalamat din ako kina ano, sa aking mga magulang, mga kapatid ko, dahil nandyan din sila na sumusubaybay din, umaano din sa aming magulang na si mama. So yun lang, nagtalambuhay na si Mek sa kanyang kuan dahil lang dito sa paghuhugas. Kinikwento lang kasi guys kung ano man yung meron tayo ngayon, dahil ika nga, baka akalain kasi ng iba eh ganun tayo ka yaman. Kung itong ano guys, itong baka may nakikita ko dyan sa ano ko, hindi po ako yung bumili niyan guys. Yung aking asawa, matagal niya pa nung pinag-ipunan, niregalo niya sa akin nung birthday ko. So hindi ko naman pwedeng sabihin na huwag kasi sinurprise naman niya ako. So yun lang guys. At nag-ano sa akin, siyempre Siguro, deserve niya siguro akong bigyan. <laughs> Hindi, di ba? Joke lang guys. Pero totoo talaga si Wifey guys, regalo niya sa akin yan. So yan guys, dito lang po tayo dyan. Sabon tayo ulit. At yara na lang yung hindi natin na ano, na arnawan. Para lapit na. Break time natin. Kain muna tayo. Anong oras na is 2:00. Di pa ako na nananghalian. Kumain ako kanina alas 8. Tsaka ano nga pala guys, gusto ko na magpasalamat sa inyo sa mga suporta binibigay nyo sa aking YouTube channel. At hindi ko kayo maisa-isa, pero papasalamat ako sa inyong lahat na mga luma kong kaibigan, subscribers at saka bago na bagong ano lang sa aking YouTube channel. Lalo na yung mga hindi pa gaanong kakilala yung aking channel na bagong ano lang. So maraming salamat sa suporta nyo guys. At alam ko na busy rin kayo siguro. At kahit pa paano, papasalamat pa rin ako sa inyo kasi nandyan pa rin kayo. Thank you so much again. Tsaka salamat din kay, shout out din kay Babaeng Jiday, kay Jehe Janet, kay asawa, kay Eric yung Taiwan Warrior na nandyan. And shout out kay Ma'am Pilam Texas. Kaya maraming salamat guys. So ito, natapos na rin tong ating Yung aking hinugasan ay ano rin natin, ilagay natin sa loob. Kaya thank you. Thank you, thank you sa lahat-lahat guys na kagaya nga ni Idol Kong TV na hanggat merong nanonood na isa sa YouTube mo video, huwag kang susuko. Tuloy lang. Ginawa nating album yung ating YouTube channel na pag na-miss na natin yung pag nakauwi na tayo sa Pinas, mamiss natin yung bansang Taiwan. Panoorin lang natin yung mga ibang lugar na napuntahan natin, di ba? So, yun guys, at maraming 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 salamat din ulit sa mga panonood nyo, sa mga bago kong subscribers, thank you so much. At lalong lalo sa aking asawa at mga anak ko guys, shoutout sa inyo. Guys, stay humble, peace out.